Hello mga palangga, this is Nelson Vlogs, a day in my life as a content creator na asa lang sa sponsors. Charot! Nagluto nga pala ako ng pansit canton mga palangga para sa hapunan namin kagabi. At dahil nga wala kaming ibang ulam kagabi mga palangga, kaya nagluto na lang kami ng pansit canton. Minsan lang naman ako kumakain ng pansit canton mga palangga, kaya ito muna ang niluto namin. Dalawang pansit canton lang ang binili namin at pinagsama-sama na lang namin ang dalawa dahil kami lang naman ang kakain, ako at ang kasama ko. At dahil nga masarap yung tulog ko mga palangga, pumunta na kagad ako dito sa labas at magmuni-muni. Maganda na pala ang panahon mga palangga at hindi na gaano umuulan. After ko nga magmuni-muni sa labas mga palangga, pumunta na kagad ako sa kusina para hugasan ang rice cooker. Magluluto nga pala ako ng rice mga palangga kasi palagi na lang akong late kumakain. At sa tunay lang po mga palangga, madalas akong late kumakain kasi late na nga akong nagigising. Bumabawi lang talaga ako sa pagtulog mga palangga kasi kapag may klase na maaga akong gumigising. At ayun na nga mga palangga, dahil wala akong ulam, pumunta ako sa likod ng boarding house namin para manguha ng malunggay. Nakabili na nga pala ako ng sardinas mga palangga at siyang tanging pangsahog sa malunggay. At dahil college student tayo ay kailangan nating magtipid dahil mahirap nang maubusan ng allowance. Nakakatuwa nga mga palangga dahil may malunggay sa likod ng boarding house namin kaya mas makakatipid ako. Kinuha ko na kagad ang tangkay ng malunggay mga palangga para makapagsimula na tayong magluto. Dinamihan ko na rin pala ang malunggay mga palangga para mabigyan ko ng ulam ang mga kaboardmates ko. Kaya hindi na talaga ako nagpatumpik-tumpik mga palangga, nagpainit na ako ng kawali at para makapagsimula na tayo. At dahil nga mainit na yung mantika mga palangga, nilagay ko na yung bawang para makapagisa na ako. After ko nga maigisa yung bawang mga palangga, sinunod ko igisa yung sardinas. Isang sardinas lang pala ang binili ko mga palangga dahil sabi ko nga sa inyo ay nagtitipid ako. Ang mahal kaya ng sardinas ngayon mga palangga, pero pag usapang sarili, hindi ko talaga pinapabayaan yung sarili ko. At alam nyo ba mga palangga, sobrang hirap kapag magkasakit. Kaya wag na wag nyo pababayaan yung sarili nyo. Dahil sa tunay lang mga palangga, sarili nyo lang ang meron kayo. Kaya habang buhay pa tayo mga palangga, mamahalin at alagaan natin yung sarili natin. O ayan na tuloy, napa-advise na ako. Since kumulo na yung sabaw mga palangga, nilagay ko na agad yung malunggay. At syempre, hindi natin pwedeng ipatagal yung malunggay, baka ma-overcook. Kaya hinango ko na kagad mga palangga. At ito na pala lahat yung niluto ko mga palangga. Kaunti lang sabaw ang nilagay ko kasi mahirap na. Kaya hindi na talaga ako magpapatalo mga palangga, kaya kain na agad. Babawi tayo ngayon sa sarili natin kasi palagi na lang tayong late na kumakain. So paano ba yan mga palangga? Hanggang dito na lang. Paalam!